Hi guys, welcome back to dyozapearl vlogs. Ako po si Pearl, at sa video na ito ituturo ko sa inyo ang updated tutorial, kung paano mag-link ng isang active AdSense account sa inyong YouTube channel. Alam ko marami sa inyo ang nalilito, paano ba malalaman kung active ang AdSense? Stay soon, kasi lahat i-explain ko, step by step. Paano nga ba malalaman kung active ang isang AdSense account para magamit sa iyong YouTube channel for monetization? Step one. Mag-login sa inyong Google AdSense account. Step two. Tingnan sa dashboard, dapat makikita mo ang mga sections tulad nito na may nakalagay na AdSense for YouTube. Active signs. May makikitang earnings summary, kahit zero, basta may summary. Sa payments, may nakaset up sa payment info na details. At kapag inactive naman, ito ang mga signs. May red banner na, your account has been disabled. Hindi ka makalogin or may error sa mismong pag-login. Wala kang ma-access na dashboard details. Wala kang makikitang AdSense for YouTube. Kung okay lahat, at nakita mong active ang AdSense account, pwede itong magamit para sa step two sa YouTube channel. Paano ba ang tamang pag-link ng isang active AdSense account sa YouTube na i-apply for monetization? Step one. E-login ang YouTube account, then pumunta sa YouTube Studio. Take note ka Diyosa, kung mobile phone ang gamit mo, maaari kang mag-login sa YouTube account mo gamit ang any internet browser para makapunta ka sa YouTube Studio, pero kung pumupunta ka o di na direct ka sa YouTube Studio apps, ganito ang gawin. E-open ang Google search at e-type ang YouTube Studio, ipapakita ang results, huwag e-select itong kulay blue na YouTube Studio. Kundi, ang e-tap mo or pindutin mo ay itong login. Then, hintayin mong i-direct ka sa internet browser at ipupunta ka na sa YouTube Studio. Next, at kapag nasa YouTube Studio ka na, pumunta sa Earn. Dito sa Earn on YouTube, makikita na nakadone na ang step one. Para may link ang active AdSense, sa step two ito ginagawa. Katulad nitong isang client namin na mayroon siyang problemang missing payment details sa step two, after maayos ang kanyang problema sa step two, nakita ko sa kanyang Gmail na ang AdSense account niya ay active. Kaya ang ginawa na lang namin dito ay nilink na lang namin ito. Ganito ang pag-link ng kanyang AdSense. Dito sa step two, may makikitang start. E-click ang start, then, mag-pop up itong step two, you will be redirected to AdSense for YouTube to complete this step. Dito sa, do you have an existing AdSense or AdSense for YouTube account? E-click ito, then mayroon pagpipilian dito. Dahil mayroon ng AdSense account, ang dapat na piliin dito ay itong Yes, I have an existing AdSense for YouTube or AdSense account.
Then, e-click ang Continue. Pagka-click ng Continue, mag-pop up ang another tab ng browser at dito naman papapiliin ka ng Gmail account na ililink sa step two ng YouTube channel. Piliin lang ang Gmail na ililink at ito rin ang active AdSense. Pagka-select ng Gmail account, mapupunta na sa Continue with this account, at makikita dito ang publisher details. Then, scroll down at i-click ang Continue. Then, mapupunta na sa AdSense for YouTube, at dito mo makikita ang Let's Get You Started. Makikita dito ang iyong channel U R L. Then, e-click ang Set Up an Account. Pagka-click nito, mapupunta naman sa Redirecting to YouTube. Then, e-click itong Redirect to YouTube. At ipupunta ka na ulit sa YouTube Studio. Hintayin lang ito na mag-link, then pag nai-link na ito makikita mo na mawawala na yung three steps sa pag-apply sa monetization. At kapag ganito na ang nakita mo sa iyong Earn on YouTube, meaning monetize na ang iyong YouTube channel. At pwede mo na i-set up ang mga membership o join button, super chat, super stickers at super thanks. E-toggle lang ang mga ito para may on. Then, pagpunta naman sa content tab, makikita mo na mayroon na itong monetization, itong mga naka-off pwede na yan may setup na i-on. Sana nakatulong itong updated tutorial ko sa inyo. Kung may questions kayo, drop them in the comments below. At huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para updated kayo sa mga bagong tutorials ko. Thank you for watching mga kaDyoza. God bless us all. Bye-bye.
Subscribe now.